Hello guys! We're back! It's been a while since our last vlog kasi medyo naging busy kami nung mga nakaraan at dahil madami yung nagme-message sa amin and marami yung nagre-request na mag-continue kami sa vlogging journey namin sa pagbibigas, here we are today with another interesting video. Kaya make sure guys na tapusin nyo yung video na to dahil marami ulit kaming i-share na tips na pwede nyong magamit sa bigasan journey nyo. And for today's video guys, simulan natin sa price update ng mga bigas kung magkano nga ba yung benta natin per sako and kapag retail. Start muna tayo guys sa price per sack. So bali yung commercial rice natin guys, meron tayo ditong tatlong klase. So yung pangmababa, panggitna, tsaka yung pangmataas. So simulan natin dito sa pangmababa. So yung pangmababa guys, yung capital natin is 1,080. Yan yung kasama na dyan yung trucking and pwede natin siyang ibenta ng 1,200 per sack. So meron na agad tayong 120 pesos. So that's more than 10% markup. Next natin is yung panggitna. Yung capital natin dito guys is 1,090. Pwede na natin siyang ibenta ng 1,210. Meron tayong 120 pesos na markup per sack. And lastly, itong pangmataas natin guys. So yung pangmataas is 1,1 yung capital natin. Pwede natin siyang ibenta hanggang 1,250. And meron tayong markup na 150 pesos. So sa commercial rice pa lang yan guys. Meron din tayong imported rice guys. Gaya nitong Coco Pandan. So itong Coco Pandan, yung capital natin is 1,290. Pwede natin siyang ibenta ng 1,420. Meron tayo doon na 130 pesos na markup. Next one, this one guys is yung aromatic. So yung aromatic is 1,270 yung capital natin. Pwede natin siyang ibenta ng 1,400. Meron tayong 130 pesos na markup. Ito naman guys, yung MCL Dinorado. Yung capital natin dito is 1,330. Ibinebenta namin siya dito ng 1,440 and meron kaming markup na 120 pesos. And this one guys is yung Sweet Hasmin. Yung capital natin dito is 1,260 and binibenta natin siya ng 1,400 and meron tayong markup na 140 pesos. So yun guys yung benta natin kapag per sack, and kapag retail naman guys, iba naman din yung price natin. So dun tayo medyo babawi sa retail price natin.
And by the way guys, yung mga na-mention ko na bigas kanina, ilan lang yan sa mga ino-offer namin, yun yung mga bestseller. Pero kapag merong mga nire-request yung mga customers namin, minimake sure naman namin na nai-provide din namin. Kasi meron pa kaming mga iba-ibang klase ng bigas na ibinebenta talaga. Pero yung nandito sa store, yun yung mga bestsellers lang talaga. Ngayon naman guys, dito tayo sa presyo ng mga retail namin, yung mga salok. So yung pangmababa natin or yung commercial natin, yung benta namin dito is 50 pesos per kilo. So pumapatak siya ng 1,250 pesos if mabebenta natin yung 25 kilos. So meron tayo dong 170 pesos na markup. Next one naman natin is yung panggitna natin. So yung panggitna natin, pang 54 pesos namin siya. So pumapatak siya ng 1,350 if mauubos namin yung 25 kilos. And meron tayo dong markup na 260 pesos. Next natin guys is yung pangmataas. Pang 56 pesos natin siya. Yun siya. So pag nabenta natin yung 25 kilos, so 1,400. So meron tayong markup na 300 pesos. So regarding pala sa pricing natin guys, hindi consistent na fix tayo na 4 pesos or 5 pesos lang yung markup. Depende yon. Yung next natin guys, yung Sweet Hasmin, pang 57 pesos natin siya. Ayan siya, 57 pesos. Pag nabenta natin yung 25 kilos, 1,425 siya. So meron tayong markup na 175 pesos. Next natin is yung aromatic. So yung aromatic is pang 58 pesos natin. Yun siya, yung hasmin, 58 pesos. So kapag nabenta natin yung 25 kilos, 1,450. So meron tayong markup na 180 pesos. And ito naman guys, yung Coco Pandan, ito yung isa sa mga best sellers natin. So pang 58 pesos natin siya. And kapag nabenta natin yung 25 kilos, meron tayong 1,450 and meron tayong markup na 160 pesos. And lastly, yung ating Dinorado, MCL Dinorado, binebenta natin siya ng 59 pesos. So yan siya guys, 59 pesos natin siya binebenta. Pag nabenta natin yung 25 kilos, meron tayong 1,475. And yung markup natin dyan is 145 pesos. So yun guys, yung retail prices natin. So kagaya pa rin ng lagi naming sinasabi, yung presyo ng bigas guys, hindi siya fixed. So pwedeng ngayong araw is mababa and then next biyahe natin is mataas, or ngayong biyahe is mataas, then next biyahe natin is mababa. So very inconsistent yung presyo. Pero yung price na sinabi namin, yan yung as of today.
At dahil alam na natin guys yung presyo ng mga bigas, proceed naman tayo sa magkano nga ba yung kinikita araw-araw or on a daily basis. Bali itong store na to guys, nag-average siya ng 10,000 to 15,000 daily. Kung i-compute natin siya guys sa 10% to 15% markup, meron tayong 1,000 to 1,500 gross profit. And since meron tayong mga expenses na dapat bayaran, ibabawas natin siya sa profit natin. Like yung bayad sa renta, if meron kayong tao na binabayaran, electricity and water bill, and yung other expenses nyo, ibabawas nyo pa siya doon para makuha natin kung magkano nga ba talaga yung net profit natin daily. Pero hindi lang naman yon yung posible nyong kitain guys, kasi meron kaming mga bigasan or kakilala na nagbibigas na kumikita sila ng 30,000 to 80,000 on a daily basis. Imagine nyo yun, kung nagma-markup sila ng 10%, sa 30,000 meron na agad silang 3,000 daily. So, limitless talaga. Depende talaga yan sa pwesto na makukuha nyo, kung gaano kadami yung foot traffic or yung dami ng tao na magiging customers nyo at kung magkano yung magiging markup nyo sa bawat bigas na ibebenta ninyo. So, yun lang guys, yung sinabi lang namin is yung sample or yung average na kinikita ng store na to. And about sa pricing guys, hindi siya consistent na 10 to 15% ha. Kasi depende yan sa magbibigas, depende sa nagbebenta. Kasi meron na nagbebenta sila ng lower than 10%, meron naman na nagbebenta sila na higher than 15%. So depende talaga yan sa area nyo, sa market nyo, sa customers nyo. Kasi syempre kapag nasa subdivisions kayo, syempre hindi nyo naman siya ibebenta ng 10% lang yung markup nyo. So depende talaga yan sa area. So yung pricing lang na sinabi namin is based dito sa pwesto na to. And yun guys, updated na kayo sa presyo ng mga bigas at kung magkano namin siya binebenta per sack and retail. And sana nakatulong tong video namin for today para sa mga aspiring magbibigas out there. And you don't have to worry guys kasi patuloy kaming gagawa ng mga video na to para makatulong rin sa inyo. And kung meron pa kayong mga topic suggestions and comments, feel free to comment below guys para magawa namin ng video. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today. Bye!